Sagana sa isdang tilapia ang bayan ng Minalin, kaya ang mga taga rito nilevel up ang pagluluto sa ginanap na Second Tilapia Cooking Contest. Nagtagisan sa galing ng pagluluto ng tilapia sa loob ng isang oras ang labing limang barangay ng Minalin. May nagluto ng pininyahang tilapia, tilapia tostadas, mega dinakdakan tilapia fillet, tilapia fillet with garlic sauce, roast tilapia with mashed potato,
Ako'y binabalik-balikan ko po dahil sa sarap.
tilapia fillet in veggie pasta, pan-seared tilapia in Thai sauce, tilapia casserole, sweet and sour tilapia balls.
Masarap kumain ng produkto ng tilapia sa Minalin!
Meron ding Italian-style tilapia dish, sinanglay na tilapia,
Lahat halos masarap eh. Ano, paano kaya eh, eh, sa ganitong pagja-judge ako, dahil marunong din ako magluto, wala akong ma maano sa kanila, yung ah, pantay-pantay.
tilapia veggie salad ala sushi con turon, teriyaki tilapia, at lemon garlic tilapia.
Ito ay ginagawa namin taon-taon para i-promote ang uh, produkto ng Minalin na tilapia.
Kailangan ding ipakilala sa hindi lang sa Pampanga, maging sa buong Pilipinas na napakasarap, napakaraming pwedeng gawin dito sa tilapiyang ito.
Tinanghal na pinakamasarap ang grilled tilapia lemon and honey butter sauce ng Barangay Maniango.
Grateful po kami kasi isa po ako sa mga napili and karangalan po sa aming barangay. So,
Uh, yung, yung artistry ng culinary skills natin, makikita mo dito, which, pro- which proves yung pagiging culinary capital natin.
Natuloy ang cooking contest sa kabila ng naranasang pagbaha sa Minalin.
Ginagawa ko rin to para magpasalamat din po kami sa Diyos na kahit anong kalamidad yung dumaan sa atin, wala pong napano, walang nasaktan or any casualties. Plus, parang alay na rin po namin ito o dasal na para sa susunod po sana wala na pong kalamidad na ganon na mangyayari.
Ang cooking contest ay bahagi ng selebrasyon ng Aldo ning Minalin noong August twenty-seven.